Yun na.
Diretso na to. Good morning po. Nandito po tayo sa SM Molino. So, dito po kasi gaganapin yung binyag ng apo ng balae namin. Dito po gaganapin sa may Classic Savory. Ayan. Nandito na po kami lahat. Ayan, ang luwang po ng SM Molino. Ayan po, mayroon pong taas. Ayan. Ayan. Ayan po yung Classic Savory. Ayan. Dito gaganapin yung binyag ng apo ng balae namin. Ayan po. Ayan, yung balae. Ayan, hanggang doon, napakalaki. Parang SM din ng, mas malaki pa yata yung SM dito sa Molino kaysa doon sa Trece Martires. Ayan, ganda po ating pong kuhanan ng paikot. Ayan. Hanggang dito lang muna yung aking munting video. Mamaya po ulit. Kasi papasok na po kami sa loob. Mamaya ko na dito. Muli po tayong magbibideo ng ating ipapakita na mga kaganda dito sa SM Molino. Salamat.